Kamusta mga ka-health? Welcome back sa ating Healthy Pinoy channel. Ngayong araw, tatalakay natin ang mga kamangha-manghang gamit ng baking soda. Hindi lang ito pang baking, marami itong ibang pakinabang. Tuklasin natin ang 10 gamit ng baking soda sa pang-araw-araw nating buhay. Pagluluto at baking. Sa pagluluto at paghurno, ang baking soda ay isang mahalagang sangkap dahil dito ay tumutulong sa pag-alsa ng mga batter at dough. Narito ang mga pangunahing gamit ng baking soda sa pagluluto at paghurno. Leavening agent. Ang baking soda o sodium bicarbonate ay ginagamit upang maglabas ng carbon dioxide gas kapag nahalo sa isang acidic na sangkap tulad ng buttermilk, yogurt, suka o lemon juice. Ang gas na ito ay nagdudulot ng pag-alsa at pagiging fluffy ng mga cake, cookies, muffins at iba pang baked goods. Pagpapalambot ng karne. Maaaring gamitin ang baking soda upang mapalambot ang karne. Mag-sprinkle ng kaunting baking soda sa karne, hayaang magpahinga ng ilang oras at banlawan bago lutuin. Ito'y tumutulong sa pagpapanatili ng lambot ng karne habang niluluto. Pagpapabilis ng pagluto ng gulay. Kapag nagluluto ng mga gulay tulad ng beans, ang pagdaragdag ng isang maliit na baking soda sa tubig ay maaaring makatulong na mapabilis ang proseso ng pagluto. Ito ay dahil ang baking soda ay tumutulong na masirang mga pectin sa mga gulay. Neutralizer ng asim. Kung ang isang recipe masyadong maasim, maaari kang magdagdag ng kaunting baking soda upang i-neutralize ang asim. Ito ay nagre-react sa mga acid na sangkap at nagbabalanse ng lasa. Crispy batter. Sa paggawa ng batter para sa fried foods, ang pagdaragdag ng baking soda ay maaaring magbigay ng mas crisp na resulta. Ang carbon dioxide na nagbubuo sa proseso ay nagdudulot ng malutong na texture. Pagpapaputing flour. Sa ilang mga proseso ng paggawa ng bread, ginagamit ang baking soda upang bahagyang pabilisin ang proseso ng pagpapaputi ng flour. Natural food coloring enhancer. Ang baking soda ay maaaring gamitin upang pahusayin ang kulay ng ilang mga gulay kapag niluto. Halimbawa, ang pagdaragdag nito sa tubig ng broccoli ay nagpapanatili ng maliwanag na berdeng kulay. Cookie spreading. Sa paggawa ng cookies, ang baking soda ay tumutulong sa pag-spread ng mga cookies sa pagbe-bake na nagbibigay ng tamang texture at laki. Ang baking soda ay talagang versatile na sangkap sa kusina, kaya siguradong dapat itong palaging mayroon sa iyong pantry. Panglinis.
Ang baking soda ay kilala bilang isang epektibong natural na cleaner dahil sa banayad na abrasive properties at kakayahang i-neutralize ang mga amoy. Narito ang iba't ibang mga gamit ng baking soda bilang panglinis. Panglinis ng kusina. Countertops, mag-sprinkle ng baking soda sa basang sponge o cloth. Gamitin ito sa paglinis ng countertops. Epektibo ito sa pag-alis ng mga mantsa at dumi nang hindi nakakasira ng surface. I-sprinkle ang baking soda sa sink at kuskusin gamit ang basang brush o sponge. Magdagdag ng suka para sa mas malalim na paglilinis, pagkatapos ay banlawang ng tubig. Maglagay ng paste na gawa sa baking soda at tubig sa mga natuyong mantsa sa stove top. Hayaang mag-set ng ilang minuto at kuskusin gamit ang sponge. Panglinis ng banyo. Gamitin ang baking soda para linisin ang tiles at grout. Mag-sprinkle nito sa grout lines, pagkatapos ay kuskusin gamit ang brush at banlawan ng tubig. Bathtub at shower. Gamitin ang baking soda sa paglilinis ng bathtub at shower walls. Mag-sprinkle sa ibabaw, i-spray ng tubig at kuskusin gamit ang brush o sponge. Mag-sprinkle ng baking soda sa ilalim ng trash bin upang maiwasan ang masangsang na amoy. Mag-sprinkle ng baking soda sa carpet, hayaang mag-set ng ilang oras at i-vacuum. Tanggalin nito ang mga amoy mula sa alagang hayop o pagkain. Paglinis ng kusina at baking equipment. Mag-sprinkle ng baking soda sa loob ng kaldero o kawali, magdagdag ng mainit na tubig at hayaang mag-set ng ilang oras bago kuskusin at banlawan. Oven. Gamitin ang paste ng baking soda at tubig para linisin ang loob ng oven. Maglagay sa mga mantsa at grasa, hayaang mag-set ng ilang oras o magdamag at kuskusin bago banlawan. Panglinis ng mga appliance. Microwave. Maglagay ng baking soda sa sponge at gamitin ito sa paglinis ng microwave. Mabisa ito sa pagtanggal ng mga mantsa at amoy. Coffee maker. Ihalo ang baking soda sa tubig at gamitin ito sa pag-flush ng coffee maker upang matanggal ang mga residue at amoy. Panglinis ng mga gamit sa bahay. Mga laruan. Gamitin ang baking soda sa paglilinis ng mga plastic toys. Mag-sprinkle sa sponge at kuskusin ang mga laruan pagkatapos banlawan ng tubig. Mga muebles. Maghalo ng baking soda at tubig upang makagawa ng paste para sa panglilinis ng mga upholstered furniture. Kuskusin ito sa mantsa, hayaang matuyo at i-vacuum ang residue. Panglinis ng alahas. Silverware. Gamitin ang paste ng baking soda at tubig upang linisin ang paniningning ng silverware. Kuskusin gamit ang malalambot na tela at banlawan ng tubig.
Ang baking soda ay isang mahusay na alternatibo sa mga kemikal na panglinis. Madali itong gamitin at ligtas para sa karamihan ng mga surface sa bahay. Pampatanggal ng amoy. Neutralizer ng amoy ang baking soda kaya't maganda itong gamitin sa loob ng refrigerator, carpets, sapatos at litter boxes. Ilagay lang ang bukas na kahong ito sa loob ng ref para manatiling sariwa ang amoy. Pangangalaga sa sarili. Magamit din ang baking soda bilang alternatibo sa toothpaste o pang-fresh na hininga. Maaari rin itong gawing exfoliant para sa balat at idagdag sa tubig ng paliguan para sa nakaka-relax na soak. Sa labada. Ang baking soda ay nakakatulong sa pagpapabuti ng bisa ng detergent, pagpapalambot ng mga tela at pagtanggal ng mga amoy sa mga damit at kumot. Pamatay apog. Ang baking soda ay maaaring gamitin para patayin ang maliit na grease fires. Kapag ito'y pinainit, naglalabas ito ng carbon dioxide na tumutulong sa pagpatay ng apoy. Kagat ng insekto. Ang paste na gawa sa baking soda at tubig ay nakakapagbigay ng ginhawa sa pangangati at iritasyon mula sa kagat ng insekto. Panlaban sa heartburn. Isang kutsarita ng baking soda na tinunaw sa isang baso ng tubig ay maaaring magsilbing antacid, nagbibigay ginhawa sa heartburn at acid indigestion. Pag-alaga ng sasakyan. Magagamit ang baking soda sa paglilinis ng mga terminal na bakterya ng sasakyan, pag-alis ng tar at pag-neutralize sa mga amoy sa loob ng sasakyan. Paghahardin. Maaari itong gamitin sa pagsusuri ng pH ng lupa, pagkontrol ng fungal growth sa mga halaman at pagpapanatiling sariwa ng mga putol na bulaklak kapag inahalo sa tubig ng base. Sinong mag-aakala na napakaraming gamit ng baking soda? Kung nahanap mong kapaki-pakinabang ang mga tips na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang awesome na content. Salamat sa panonood mga ka-health at kita-kits sa susunod. Mag-subscribe na para sa mas marami pang tips and trick.